Wow, yan po ang makeup ni Janet, yung dalawa. Si Laila at si Leia. Ang ganda, oh. Kahit mag-brown out, Leia, eh. <laughs> Kita ka. <laughs>
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan guys, nandito na kami kana Leia. At ang unang nakasalang <laughs> ay si Kadilag. Si Laila. Yan. Yes. Siya ay empleyado rin ng government. Isa sa LGU. Sila ni Bunso. So ito po yung ating before. <laughs>
Mga future hepe pala.
Yung mga future <laughs> hepe. <laughs> Yan, si Janet po ang magme-makeup din. So, mabilis lang naman siya. Oo, at light lang ang gusto. After niya ay si Ma'am Leia na. Yan, ito po yung kay Janet na pang makeup. Yan po yung madami, hindi na lahat nadadala, yung iba nasa Tagaytay. Yan ay meron ding chair, yung mga ilaw, kompleto si Janet. <laughs> Mami, ako'y proud na may ganun ka. Pag sineset up mo yun. Ay, kasi hindi natin dala. So, yun, sige. Focus ka muna dyan. At nandito si Andres. Eh, <laughs> andito si Andres. Napindot ng video, okay? <laughs> Yan. Start na po ang kanilang make-upan. Ayan po, nagkakakulay na. <laughs> Nagkakakulay na si Laila. Yan po si Mami Janet, nagme-makeup pa rin. At ang next ay si Ma'am Leia. Ano yan? Yan ang susuotin mo.
Nahirapan akong pumili.
<laughs>
Kung ano yung susuot ko. Gawa ng long gown.
Oo, long gown kayo.
Tapos siya ay parang gala. So, Parang
Oo. So ito po ay red.
Red saka black.
Oh, saka black. Sige, kami ang mag-ano, magde-decide.
Ito sabi ko, parang nung sinuot ko, parang
Unahin mo nga yung black. Pwede mo bang sukatin?
Sige, yung Black muna, tapos Para pala ko na siya nasuot, pero nung yung red, parang
Sige. Oo. Para may ibang ano ka, may ibang opinion.
Ah, sige, may ibang
Oo. <laughs> Sige. Yan, tatapos na po. Tapos na, Mami.
Oo.
Wow.
Kadilag naman ay marunong mag-curl.
Okay. So, siya na lang gagawa nun. Medyo kulang lang sa lighting pero maganda.
Saka yung kanya lipstick pati.
Yan. Yes. So, next, si Ma'am Leia na. <laughs> May ano, nagtatrabaho pa rin. <laughs> Nagtatrabaho pa rin po.
Unahin niya yung...
Pero on time naman tayo, no?
Yes po, 6 pa lang naman.
Okay. Sige, take your time.
7 yung call time, pero hindi yan pa po start ng 7.
Take your time. Ayan. Mga 30 minutes ka lang, Mami, kay Layla, no? Mabilis. Bilis lang.
Okay.
Kami po ay lumabas muna ni Andres. Yan. At gusto ni Andres maglakad-lakad. Naiinip doon.
Wow, Layla.
Ayan, guys.
Hello po.
At si Ma'am Leia na ang next na minimake-upan.
Hi! Hello.
Kailangan niya mag-mask, Daddy.
Dito lang ikaw. Oh, no.
Pero minamas muna para may kondisyon ng kanyang skin.
Kasi ako'y natulog kagabi ay alauna ng madaling araw. Tapos gumising ako ng alas 4.
Grabe. Yep.
Kasi nag-prepare ako nung tapos whole day.
Tapos after nun, whole day na nagtrabaho.
Tapos mamaya po yata na naman. Kasi nag-prepare ako ng speech ko kanina, kuya.
Ang ganda. Actually, kahit hindi ko kilala yung pinakilala mo, hindi ko siya kilala first, parang nakakaiyak.
Thank you. Oh.
Nakakaiyak yung pag ano mo. Na-pressure daw nga siya eh.
From the heart. <laughs>
Sabi ako na <laughs> parang sa haba sa ano nung pakilala mo siya, na-pressure mag-speech.
Come here.
Yan, si Ma'am Leia na ang next na may make-upan ni Janet.
Wag po kayong magulat, ako pa rin po to.
<laughs> Ay, naka-live na tayo.
<laughs> Naka-live po, kuya. Mag-hi ka po.
Naka-live pala si Leia. Hi po!
May 18 na tayong
Kami ni Andres ay galing sa labas. Yan.
Jonathan Mabaza, hello po Ma'am Leia sa lahat ng Team Hitik. Naririnig niyo po ba ako? Please say yes if you can still hear me from this distance.
<laughs> Please thumbs up. <laughs> Ayan po, natanggal na yung mask ni Ma'am Leia at nag-start na silang mag-makeup.
Thumbs up.
Ayan. May makeup na. At naka-live pa rin. <laughs> Naka-live yung pag-makeup ni Janet.
Two. Picture mo,
Ayan.
Ito yung look number 1, kuya.
Daddy.
Okay.
Black. Ang ano ko lang nito ay pag kailangan ko ng mataas na takbo.
Yung isa nga, try yung isa, oo. Kasi sumasayad siya, no?
Oo. Ayun.
Okay, yung isa.
Outfit number 2. Oh,
<laughs>
Daddy.
So, tapos na pong make-upan si Leia. At nagsusukat na siya. Dalawa yung kanyang pamimilian.
madami.
Ba, ito na rin si Bunsoy Hubad.
Si Bini Leila.
Si Bini Leila. Nandito si Bini Leila. At si Gunoo. <laughs> Si Bini Leila.
Sabihin ko yung Bini Leila.
At si Gunoo.
Dalawa po ang
Albert. Yan. Mga nakared yung dalawa.
Para sila.
Ayan po si Andres. Kanina pa naglalambing kay Mami.
red lang po.
Mas ako. Huwag ka mag-alala, tayo na rin magkasiping mamaya pagtulog.
<laughs>
So, baka malaglag ikaw.
Lang.
Yan yung red.
Para maganda yung black mo, Daddy.
Black ba?
Mas gusto ko to. Oh, botohan tayo. <laughs>
Pili lang po kayo.
Pili din po kayo.
Black or red? Okay.
Mas gusto ko to, Mami.
Gusto mo yan?
Oo. Wala yung line sa gitna na ito. Masyadong nakaka-distract sa akin yung...
Yung kanina yung may line.
Ah.
Bagay, maganda rin naman.
Mas ano yan, no? Mas gala ang datingan niyan.
Gala. Parang mas comfortable. Yan
Ikaw, mahal, alin ang gusto mo?
Mas comfortable.
Ah, si Mahal yan din daw ang boto niya.
Red daw.
Ah.
Red daw. Anong, ano nyo, guys?
Hi daw po.
Nasaan na yung aking cellphone?
Hi! Ang pangalan?
Naiwan ko yata.
Hi po, Ma'am Mirna.
Saka, red daw.
Ay,
At least ito, kahit tumaas ang kamay,
Ate. Ay, oo.
Ah.
Wala kang iisipin.
wala akong iisipin. Tapos, hindi rin ako yung mag-aano
Tapos eh, wala kang...
Oo, ganun.
kanina. Kasi spaghetti siya eh, di ba?
Saka hindi rin showy.
Ah.
So, conservative siya.
Pero elegant.
Pero elegant.
Yes.
Wait lang.
May pagka-Pilipina nga yung dating niya eh. Oo, may pagka-Pilipina. I like this one.
So,
Oh, yan na. Hair, ano na, hair down na, hair down. <laughs> At, ayan po, pati pala hair.
isang ganyan.
Hair and makeup pala si Mami.
Ah, eto na lang. Oo, parang ganyan.
Ayan, hair and makeup.
Parang pag dalawang gano'n na yan, at least isa lang.
Dito na lang. Dito na lang.
Patingin.
<laughs> Ayan guys, at ating pipicturan.
Okay, Beck. Yes.
Becca, picturan mo daw silang tatlo. Patayo.
Patay.
Ayan. Wow, yan po ang makeup ni Janet,
Ikaw po ang dito. Yeah.
Kailangan ako ang
yung dalawa. Si Laila at si Leia. Ang ganda, oh. Kahit mag-brown out, Leia, eh.
kita ako.
<laughs> Kita ka. <laughs> Ayan.
Okay na.
Ah. Ganda. Aba, to, na kayo nag-a-announce na.
Ano nga natin?
Oo nga.
Oo nga, tayo na.
Tayo.
Oo.
Bye! Enjoy!
Thank you.
Tayo mapapapila na sa labas.
Sige, ingat ka. Enjoy kayo, enjoy.
Oo.
Malapit po lang dito kana Leia yung event place nila sa covered court.
Ang ganda nga yan eh. Good luck sa main pressure.
Kaya
Hindi pa ngayon mga kasamahan ay may dalang kaserola, tapos ay ako yung papasok.
rinig na rinig. Oh! <laughs>
<laughs>
<laughs> Yun lang.
Ayan po si...
Sabi niya ba, maigi ka pa naman.
Kadilag nagmaganda na lang doon eh, maingay ka pa.
<laughs> Okay, tayo let's go na rin, Mami. Nag-ano lang po siya ng makeup. Nag-aayos.
Uy, pwede lang daw umihi.
The next day.
Good morning, mga kapitik.
Good morning.
At si Mami Janet ay...
Busy nang mag-unbox.
Oh, ngayon lang ako nakakita ng yellow. Mostly yung clear lang at saka ganito.
Ah.
Ay, iniba-iba ko na ang kulay.
Ayan, dahil po may naghahanap. Ayan, clear. Ito na may pare-pareho lang presyo siguro, no?
Ah.
Pero usually ito lang hinahanap. Clear saka this one. Ayun po si Andres, nagpi-play. Pero si Mami may yellow pa. <laughs> At nakapag-open na rin siya kanina. Ito po yung kanyang ginawa kahapon. Wow, ang ganda, Mami.
Ganda.
Naka-plastic na siya, guys, oh. Para nga naman kahit hindi nabebenta, dito po sa amin na ipasok ang alikabok.
Ay, oo, lagi.
So, yan. Lagi siyang ano. Up! Oh, ang dami pala niyan, Mami.
Yes.
Wow! May nagpag-gcash lang po. At ito po yung kanyang ginawa. Tuwan-tuwa si Mami sa kanyang ginagawa. <laughs> Busy-busy po iyan. Tapos, meron din siya kaninang in-unbox. Ito po ah. Ayan, yung double-sided tape. Saka yung mga yon. Yan. Ay, saka ito, Mami. Yung malapad na ganito pala.
Ah.
Oo, maraming naghahanap nun. Yung malapad nun. Gawa ng pagka nagpipintura, ginagawa nilang pandikit yun.
Ah, okay.
Oo, gamit na gamit yun.
Yung masking tape na yun.
Oo, yung masking tape na malapad. Yan. So next time siguro ito, palitan mo no, no?
Ah, sige.
Kasi ito parang pareho lang siya nung clear.
Ah.
Alright. Si Andres po ay busy pa rin. Aba, anong ginagawa? Tinatapon yung tubig mo, Mami.
1 hour later.
May nakakilala po kay Andres. Ano po inyong pangalan?
Romel.
Si Sir Romel, saka si Ma'am Mabel.
Mabel.
Yan, sir.
Taga-Tanay po kami.
Sila po ay all the way from Tanay.
Oo. Hello, Andres.
Hello, Andres!
Ay sila daw ay nagpunta sa Anuling.
Cute naman ni Andres!
Ay wala po kami, ano po.
Anuling, oh. Galing nga kami sa bahay niyo talaga.
Yan, pera bales.
Oho.
Nagpa-picture kay mahal sa kay nanay dito.
<laughs> Kami po'y
Oo, nanonood kami lahat ng vlog nyo.
Oh, thank you po.
nabili ng Pampers.
Pati kina Ate Nels.
Sabi ko, hinahanap namin eh.
<laughs>
Saka si Kapitik eh. Saka si Mama Mia.
<laughs> Salamat po.
Salamat po. Thank you for
Eh, sabi kasi ni Mahal, nasa Infanta raw kayo.
Oo nga po.
Eh, sabi namin, papunta talaga kami rito. Pero namamasyal lang kami.
Ah, namamasyal lang po
Oo,
<laughs>
kayo.
namamasyal. Oo.
Sino pong kasama ninyo ngayon?
Kami lang dalawa.
Kaming dalawa lang. Ay, yung sasakyan namin na yung silver na kotse.
Ah,
Eh, bibili lang kami ng puset. Uwi na rin kami.
Sabi ko, tara, daan na lang tayo kina...
aha.
Ay, pupunta kami kay Bossing.
Ay, oo.
Eh, kaso sabi niya, gagabihin tayo. Ano, alas 3:30 na.
<laughs> Ay, sige po.
Babalik din kami ng Tanay eh. Oo. Ayun si Andres, nakita na rin namin si Andres.
Andres.
Oh, Jenna.
Salamat po. Ay.
<laughs>
Happy, happy.
Ante, pambili mo candy, oh.
Aba, Andres!
Thank you,
Say thank you.
thank you po.
Oh, sige.
Thank you po. Happy na si Andres.
Uwi.
Opo, salamat po.
Kayo din po.
Oo.
God bless po.
Salamat, ha, Kapitik, ha.
Salamat po. God bless po.
Sayang wala akong suka, daddy.
Thank you, Kabeshi, Kapitik.
Beshi.
Oh, wala na kaming...
Bibili sana kaming pad, eh.
<laughs> Sayang wala na kaming suka.
Kaya nga eh.
Opo, sanay na.
Pero nakita ko namin kayo. Sabi ko, parang yung sasakyan nila eh. Oh.
<laughs>
Umatras ako. Sabi ko, parang yung sasakyan nila eh.
<laughs>
Kausap ko nga lang po si Nanay Nida. Sabi, may nagpunta daw from Tanay. Sayang daw hindi tayo naabutan dahil.
Ah. Okay.
Ayun pala, dito tayo magkikita.
<laughs>
Diba?
Sabi ni Sir, ay, sasakyan nila.
Sasakyan na.
Sabi ko, kilala ko naman ang kulay nun eh.
<laughs> Yung madumi.
Di naman.
<laughs> Hindi nagpapakarwas. Sige po.
Sir, thank you ah.
Opo, at naulan na po.
Ah, sige, ingat po.
Inuulan na po kayo, guys.
Susunod si Bossing naman, pag medyo maagap-agap.
Opo. Salamat po sa inyong
Salamat.
Chat lang po kayo.
pagbisita dito sa
Okay, salamat.
Salamat.
probinsya. Opo, ingat po kayo. God bless. Wow, thank you so much. Yun, mga kapitik, kami po ay nandito sa bayan ng Infanta at kami nabili ng Pampers saka ng mga vitamins ni Janet.
Mm.
Gawa ng sinakar po ay wala. So, dito kami nagpark na madaling makita at nakita po ni na sir and ma'am na taga-Tanay, no?
Oo.
Salamat po sa inyo.
Romel.
So, pabalik na uli kami ng Nakar.
<laughs> Sayang at hindi doon tayo.
Bumili lang talaga ng Pampers.
Sayang at hindi doon tayo nagkita.
Yes. Nino?
Ay, doon sa atin. Gawa na sila galing sa bahay.
Ah, yap.
Oo.
Galing sila sa atin na hindi tayo nagkita.
Oo. Ay, wala tayong load. Ay, tinatawagan pala ako ni nanay.
Actually, may isa pang pumunta doon, mami. Si Ma'am Rose.
Ay, ako si Ma'am Rose. <laughs>
Ay, hindi rin tayo nagkita. No, sila ay paalis na uli. Pasensya na po, Ma'am Rose.
Nasa,
Yun naman po, ang kachat ni Janet.
yun talaga kanya.
Si Ma'am Rose. Eh, sila ay nagkasalisi. Pagpunta namin ng bayan, yung pala nasa atin. Ngayon, paalis na raw sila at nagmamadali. Yun talagang kachat ni Janet. Ay sabi niya, pasensya na at may hirap talaga ang signal na dito sa probinsya.
Mahirap po talaga ang signal.
Ay lalo na po pagka kayo'y naka na Ate Nels, wala po doon, dead, dead talaga doon ang network.
Opo.
So yun, ito yung pangalawa na pumunta sa atin, pero ang maganda nakita natin dito sa bayan.
Yes.
<laughs> Yes! Bawal ka mag-drive. Let's go na, let's go. Go to mommy. Nandito na po kami sa bahay. At <laughs> si Mami Janet ay bumili ng mais. Ay niluto ni Mahal. Ginataan na may malagkit. Sarap na.
Sarap. Sarap talaga magluto si Tatay Daddy.
Yep, si tatay actually ang nagtimpla niyan.
Oo.
Binalag ni Mahal.
Oo. Binilagyan
Sarap. Aba, nagustuhan ni Andres, Mami.
Si tatay palang number one na ano talaga sa inyo.
<laughs> Sarap.
Pagdating sa
<laughs> Tita! Tito! <laughs>
<laughs> First time ni Andres matikman ng ginataang mais.
Oo, kain po tayo.
Mainit pa, kaya unti-unti lang.
Sa arte may malagkit, no, daddy?
At umulan, Mami. Pagdating natin, naulan lang po. Thank you naman at kahapon ay kasagsagan ng shoot namin ay mainit. Parang may dumating ka uling parcel, Mami.
Ay, oo. Ayun ay gunting naman yung mga yun.
Ay, sige, unbox natin.
Sige.
Ayan po si Mami Janet. Tapos na kaming magmerienda.
Mula umaga hanggang ano naman ang pag... <laughs>
Sali, ang ganda niya, Mami.
Gusto mo na?
Oo. Lalo pa dito sa atin ay ang alikabok ay labas-masok ay hindi siya dumihin, no?
Oo. Oo.
Ang ganda niya.
Mm.
Tatagal yan. Kumbaga kahit sa next pasukan ay pwede pa.
Oo nga. Walang napansin ko, pag hindi nakaganito, naghihiwa-hiwalay, daddy.
Oo.
Yung pag natanggal mo na sa rim, hiwalay na.
Oo. Giwa-hiwalay na, no?
Tapos ay dudumi.
Yun niya, dudumi, titiin. Parang umiitim.
Parang, saka parang lumuluma.
Oo.
Unlike ito, naka-ano siya.
Like yan, yes.
Saka napansin ko yung mga sa mga department store o di kaya, oo.
Nakaganyan din. <laughs> Titingnan natin, na.
Nakapak. Kahit saan ka pumunta.
Ayan.
Sila-sila lang din naman nagre-repack.
Oo.
Bibili lang sila ng plastic. Maganda nga naman tingnan.
Yeah. So after po ni Mami, magbalot-balot. Ba ito pa ah, babalutin mo pa lahat ito.
Ah, lahat yun.
Sa isa. At nag-unbox na naman.
Ito ay mga gunting.
Ha? Paninda uli.
Mas gusto ko talaga, daddy, sa Divisoria kung ako itatanungin.
Oo, no? Kung tatanungin ka, kung halimbawa ang budget mo ay 20 o to 30K, no?
To 30K. Ay, Divisoria. Wow, madaming box yun ah.
Divisoria talaga po. Gawa ng, yung na-order natin ay parang nasa 5K na eh. Ang unti lang.
Oh, hindi lang. Cute to.
<laughs>
Iba-ibang kulay din.
Yes, wala namang may kulang.
Wala naman.
Okay.
12 pieces.
Dati kasi nung bumili tayo sa Divisoria, kulang ng isa.
Magkasing laki ba ito, Dad? Ah, maliit.
Okay lang yun, mami. Kailangan nila ay gunting. Ayan, kasi laki ang isa.
To?
Oo.
Oh.
Magkaiba ng size na.
Ito'y marami ako.
Oo. O, sabihin mo na naman. May reklamo ka na naman sa ano sa seller. Seller. Sabihin mo yung abo, ito po'y magkaiba. Oh. Ito yan, yung malaki.
Ito maliit o mas maliit yan?
Ito yung maliit. Tingnan mo nga.
Mas maliit?
Yan, oh, pareho. Oh.
Ah. Mas malaki pa ito ah.
Yep. Hindi, pareho lang.
No? Parehas lang?
Yes. Ang in-order mo yung dalawang malaki na ganito?
Hindi. Dapat ay itong maliit. Tapos ang akala ko ito ay medium.
Oh, yun.
Medium. Kasi yun yung nakalagay sa kanila, medium.
Oo.
Tapos ito yung large.
Okay. Paunti-unti po ay kami may paninda. Pero kapag kabultuhan ay sabi ni Janet,
At gawa ng ito mabenta, ay dadalawa na lang.
mas advisable talaga, no? Kapag kabultuhan ay Divisoria. Yan po, ang dami namin masking tape po. <laughs> Bigla. Wow.
Andres, napapagod ng Kuya Tutoy sa iyo.
<laughs>
You can pray for anything, and if you have faith, you will receive it. Matthew 21:20 to Anal.